Live on bread alone, but on every word that comes forth from the mouth of God.
Praise to you, praise to you, Lord Jesus Christ, King of endless glory.
The Lord be with you.
And with your spirit.
A reading from the Holy Gospel according to Luke.
Glory to you, O Lord.
Filled with the Holy Spirit, Jesus returned from the Jordan and was led by the Spirit into the desert for forty days, to be tempted by the devil. He ate nothing during those days, and when they were over, he was hungry. The devil said to him, "If you are the Son of God, command this stone to become bread." Jesus answered him, "It is written, one does not live on bread alone." Then he took him up and showed him all the kingdoms of the world in a single instant. The devil said to him, "I shall give to you all this power and glory, for it has been handed over to me, and I may give it to whomever I wish. All this will be yours if you worship me." Jesus said to him in reply, "It is written, you shall worship the Lord your God, and him alone shall you serve." Then he led him to Jerusalem, made him stand on the parapet of the temple, and said to him, "If you are the Son of God, throw yourself down from here, for it is written, He will command His angels concerning you to guard you, and with their hands they will support you, lest you dash your foot against a stone." Jesus said to him in reply, "It also says, you shall not put the Lord your God to the test." When the devil had finished every temptation, he departed from him for a time. The Gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat.
Good morning, Father.
So, uh, please excuse me. Uh, sana po malinaw pa yung aking pagsasalita because I'm still recovering from uh, Bell's palsy. So medyo uh, mas mahirap pala kapag malamig, no? Kasi medyo nangin- naninigas yung yung yun dito, no? Pero still recovering na yung aking pong uh, Bell's palsy. So we are now on the uh, first Sunday of Lent. Kailan nag-start ang Lent?
Ash Wednesday. So Lent, sa Tagalog, Kwaresma, meaning forty days. forty days preparation. No? Preparation pa lang ito for a very special celebration, which is the Paschal Mystery, the, the uh, Passion, Death, and Resurrection of our Lord Jesus Christ. So forty days ang binibigay sa atin to prepare ourselves para mas maging meaningful o kaya naman mas makapasok tayo doon sa message, no? Doon sa gagawin ng Diyos para sa atin. Ganun ka kahalaga para bigyan tayo ng panahon para ihanda ang ating mga sarili. So forty days, nag-start na nung Ash Wednesday, and then there will be uh, five or six weeks of Lent na tinatawag para mas maging malinaw din sa atin itong gagawin ni Jesus. So we are now on the first Sunday of Lent. Sino po ang nakakita na ng demonyo? Nakakita na ng demonyo? Ha? Ano ang, pwede nyo bang i-describe, ano itsura ng demonyo? Sige nga po, anong itsura ng demonyo?
Hindi pa po ako nakakita pero baka may sungay.
Baka may sungay. Ano po ang uh, pagkakilala nyo sa, sa itsura ng demonyo?
Nakakatakot.
Nakakatakot. Brad, ano itsura ng demonyo? Kahit yung mga napapanood nyo sa T V, di ba? O sa, sa movie, paano pinoportray ang demonyo?
Madilim.
Madilim. Ate. Sa movie, di ba nanonood naman tayo ng movie, no? Netflix, nandyan, yung mga demonyo.
Pangit.
Pangit, no? Pangit. Ate, ano itsura ng demonyo?
Para po sa akin, minsan nagkakawangis siya. Minsan pogi yun nandun sa, sa demonyo. Minsan animal siya. Iba-iba.
Iba-iba. Mayroong sungay. May sungay, may buntot, nanlilisik ang mga mata, minsan ma- mahaba yung mga kuko. Nakakatakot ang itsura ng demonyo. Hmm. Nakakita ka na ba? Pero naniniwala kayo sa demonyo? Parang iba hindi. Totoo ang demonyo. Nasa Bible nga, kakabasa ko lang, di ba? Mismo si Jesus, di ba? Tinempt ng, ng demonyo doon sa, sa desert. So, totoo ang demonyo. Hindi natin yan pwedeng i-deny.
Totoo yan. Maniwala ka at hindi, totoong may demonyo. Pero hindi na ito yung dati na base sa mga pelikula na ganito ang itsura at ano ang ginagawa ng demonyo. Meron tayong mga na, napapanood ng mga possessions, no? Yung mga exorcism, napapanood natin yan. Which is totoo din naman. Pero sabi ng mga demonyo, nag-meeting din sila sa Magnolia. <laughs> Nag-meeting din sila kasi ang sabi na medyo bumababa ang recruitment. Lalo na, sabi nung Ash Wednesday, naku, ang daming Katolikong nagpunta ng simbahan. So, sige, mag-convene tayo. No? Baka nandun sa kabilang <laughs> cinema. Kasi bumababa nga yung recruitment. Eh, bakit daw bumababa? Well, according to the survey, no, nung mga survey, eh, wala pong lumalapit dahil sa mga itsura natin. Eh, natatakot eh. Pag tumalo, tumayo ka pa nga lang dito, di ba? No? Pag tumayo ka dito, lalayo siya, ganyan. <laughs> Lalayo yan. So, kailangan natin medyo baguhin ang strategy, baguhin natin yung marketing natin, pati yung team natin, palitan na natin. Kasi hindi na sila effective. Okay, then. So, ang kinalabasan, ano ang itsura ng demonyo? O, tingin sa katabi. Ganyan na itsura ng demonyo. Diba? Sino bang lalapit sa nakakatakot? Sino bang lalapit sa pangit? Sino bang lalapit sa walang mai-offer na maganda, na masarap? Hmm. Naintindihan. Kaya ngayon, no, um, maganda na mas mapagnilayan kasi during this time of Lent, ang itinuturo sa atin is to have a self-control o disiplinahin natin yung ating mga appetite. Ibig sabihin, yung mga katakawan natin. Di ko alam kung do you still practice o alam niyo pa ba na during Ash Wednesday, hindi kayo dapat kumain ng full meal? Ano na? Hindi na itinuro sa mga batang ito? Na during Ash Wednesday and Good Friday ay dapat bawal ang meat. Hindi tayo kakain ng meat. Na ituturo pa ba yan? Ito bang mga batang ito nakakakain pa ng munggo at galunggong kapag Friday? Kung saan tayo minulat noon ng mga matatanda na hindi pa man natin naintindihan, bakit pag Friday, munggo at galunggong? Ay kasi, lalo na kapag panahon ng Kwaresma, during Good Friday and Ash Wednesday, Para magkaroon tayo ng disiplina. And we are reminded during the celebration of Ash Wednesday na when you give alms, when you give pray, or when you pray, ano pa ba isa? When you abstain or fasting, do fasting, tiyakin na hindi magiging pakitang tao lamang. Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag kang plastic. Di ba? Ba't di mo masabi? So nyo nga eh, sa akin kayo nakatingin eh. Ako sinasabihan nyo eh. <laughs> Sige po. Di ba? Na ganon. So, okay, punta tayo ngayon. We are now on the first Sunday. So, alam ng demonyo. Alam niyo ba ang demonyo nag-a-attend din ng The Feast? Andi dito sa loob. Nasa simbahan. Kung maririnig nyo yung sa gospel natin, ang demonyo nagbabasa ng Biblia. Ginamitan nga niya si Jesus, di ba? Oh, it is written. Oh, if you are the Son of God, oh, ibibigay ng Diyos yung anghel sa iyo. So alam ng demonyo kung ano ang nandiyan dyan sa Biblia. Kaya lang, ang mga Katoliko, hindi alam kung ano ang nasa Biblia. Eh may laban tayo. Tutuksuhin at tutuksuhin tayo. Minsan, aatin yan ng, ng, ng fellowship, aatin yan ng The Feast, aatin yan ng, ng simbahan, hindi para makinig, kundi para maghanap ng matutukso. Maghahanap yan ng kanyang kung sino yung mahina sa atin. Kaya nga, ano ang appetite mo? Ano ang pangangailangan mo? Kasi sabi doon, no, during these forty days ng kanyang pag-aayuno, gutom na gutom na siya. Gutom na gutom. Sino nang gutom dito? Ayan. Yung iba nagkakape na, no? Pero kailangan mong makita ito, ha? Gutom na gutom na si Jesus at doon pumasok, doon dumating ang demonyo kung kailan siya gutom na gutom. Sa tatlo po, na tatlong bagay. Sabi ng, ng demonyo, kung talagang ikaw ang anak ng Diyos, gawin mong tinapay ang mga batong ito. Gutom ka na eh. Di ba? Gutom ka na. Pero nag-give in ba si Jesus? Hindi. Then binigay sa kanya, nakita lahat ng kaharian. At sinabing, bibigay ko sa iyo lahat yan. Pag sinabing kaharian, ikaw ang magiging pinakahari ng lahat ng mga hari. Ikaw magiging pangulo ng lahat ng mga pangulo. Magaling ka pa kay Trump. Magaling ka pa kay Marcos. Magaling ka pa kay Duterte. O kung sino man mga, mga presidente na nandiyan dyan. Kung sasambahin mo ako.
Pangatlo, bibigay ko sa iyo. Dinala sa doon sa tuktok. Sige nga, makikita mo yan. Ang daming tao dyan sa The Feast. May mga bata pa, no, na nandito dito. So sabi, sige nga, magpatihulog ka nga. Kasi, no, pag nakita ng mga tao na nahulog ka at hindi ka nasaktan, wow, magaling. Mm. So, ito yung mga temptations. Ito din yung mga kailangan, ini, akala ng tao, kailangan niya ito sa buhay niya. Una, yung katakawan, yung pangangailangan, pangkatawan, physical, katakawan. Eh, sabi sa atin, mag-fasting tayo. Tingnan nyo nga yung mga katabi ninyo. Kailangan na bang mag-fasting yan? Ibig sabihin, no, pag nagpa-fasting, ibig sabihin, ikaw ang may control sa sarili mo. Hindi porket nagutom, sunggab agad. Lalo pa, no? Ay, libre. Naku, sayang naman, libre. Wala pong namamatay na taong hindi kumakain. Ano ang mas na, sino ang mga mas nauunang namamatay? Yung kain ng kain. Sino ang madalas na nagkakasakit? Yung kain ng kain. Kung may mga doktor po dito, no? Di ba sabi naman, mas healthy at kailangan na from time to time, hindi tayo kumakain. Kasi pag hindi, walang pumapasok daw na, na pagkain, walang dumadaan sa ating mga bituka, ang kakainin niyan, yung mga cells, mga dead cells o kung ano man na nandiyan dyan, pinagpapahinga mo. So, mas healthy yun. Pero sabi nga, no, hindi siya kumain kahit na kaya niyang kumain. Bakit? Kasi meron siyang pinaghahandaan, which is yung kanyang misyon. Okay po tayo? Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, huwag kang matakaw. Pero alam niyo ba yung, yung, yung wisdom, bakit tayo hindi kakain? Bakit tayo pinagpa-fasting? Hindi tayo kakain para yung iba may makain. Hindi mo kakainin yan at i-reserve mo bukas na lang kasi fasting ngayon, so bukas pwede na.
So, hindi ka kakain para ang iba ay makakain. Second, yung power, no? Yung kingdom, di ba, binigay sa kanya. So ano itong katakawan natin? Yung posisyon. Kapag, no, nasa isip na natin o pinapasok ng demonyo na kapag ikaw ang naging presidente, kapag ikaw ang naging pinuno, kapag ikaw ang naging hari, iyo lahat ng kayamanan sa daigdig na ito, kontrolado mo silang lahat. Kaya, hinay-hinay, ha? Hinay-hinay. Yung bang pag naniniwala ka na sa sarili mo na baka, no, maging sa The Feast, no? Pag naniniwala ka na dahil sa'yo, dahil sa'yo, kaya lumalago ang community ng The Feast. At kapag nawala ka, kapag napalitan ka, hindi nahihirapan kang tanggapin, o kaya kapag pinalitan ka, magagalit ka, magwawala ka, be careful, baka you are following or listening din sa boses ng demonyo. Hmm. Kaya di ba sa atin, no? Kanina nabanggit din ni brother, di ba? Bakit ngayon ayaw bumaba sa pwesto? Dati, maganda eh. Maganda kapag sinabing politics, service. Di ba? Service. Maglilingkod. Kaya nga, lingkod bayan. Pero ngayon, ano nangyayari? Business. Politics is a good business. At hindi na individual, nagiging family business ang politics. Bakit? Andyan ang demonyo. Hindi naman talaga yung family, hindi naman yung individual na, na politiko, kundi malakas ang demonyo na itempt sila. Pero tayo din naman natutukso. Dikit tayo ng dikit kung sino makapangyarihan. Kung sino may pera, doon tayo dumidikit. Kaya sa amin, no, sa lugar namin sa Tondo, ay walang tao sa simbahan kapag mayroong patawag ang isang politiko. Kasi pag pumunta sila patawag sa politiko, pag uwi nila, may limang kilong bigas. May five hundred pesos. Ganyan maglaro ang demonyo. Pangatlo, sabihin nyo nga sa katabi ninyo, kulang ka ba sa pansin? <laughs> Marami sa atin ngayon, no? Dahil nga sa situation natin, maraming parents ang wala, absent, busy sa business, yung mga kabataan, mga batang lumalaki na, They keep on yung looking for attention. Kapag wala ng attention, ano ang gagamitin natin na excuse? Depression. Sa mga kabataan dito, ano? Depression is evil. Huwag kang mag-give in dyan. Ha? Huwag kang mag-give in dyan. Alam ko na naghahanap ka lang ng, ng attention. Kailangan mo lang natin, gusto mo lang ng attention. Pero kasi, di ba, sabi, gaya ng nasabi ko, pag nahulog si Jesus doon sa templo, ang daming tao doon, sige, subukan mo dito, akyat ka dito, pa, mahanga sa iyo itong mga ito. Bibilib sa iyo ang mga ito. Kasi yung ngayon, no, marami ang gustong sumikat. Marami ang gustong mapansin. Kaya kahit social media eh, halos maghubad na, mapansin lang. Dumami lang ang likes, dumami lang ang views, lahat na gagawin. Na hindi natin napapansin, ganito magtrabaho ang demonyo ngayon. Sa mga kalalakihan dito, natukso na ba kayo sa pangit? Huy. <laughs> Nagbukas na ba kayo ng social media at ang pinuntahan ninyo ay mga pangit? Hindi. Di ba? So magaganda, masasarap, lalong-lalo na no, kapag na-fulfilled yung pangangailangan mo, na mapansin ka, na makita ka, na makilala ka. At nawawala doon sa kanino dapat ang focus? Kay Kristo. At ngayon, no, paano nalabanan ni Jesus ang lahat ng panunokso? Sabihin niyo nga sa katabi ninyo, kaya mo rin yan. So, I know, no, yung struggle natin to resist temptation, nandiyan dyan. <clears throat> Kasi hindi talaga titigil yan, no? Hindi titigil ang demonyo. Hindi tayo tatantanan yan. Pero kayang labanan, kayang matanggihan. Kasi pwede nga, kaya nga mahalaga yung disiplina. Yung mga bata dito, mahalaga na tuturuan sila ng disiplina na hindi lahat ng gusto bibigay, hindi lahat ng gusto dapat kunin, dapat dinidisiplina. Pinag-iisipan, pinagninilayan, itinuturo dapat yan. At paano na, nalabanan ni Jesus? Through the Word of God. So kung wala kang ipon, kung wala kang uh, knowledge, o uh, stock knowledge man lang about the Word of God, kapag mayroon ng tukso, anong bubunutin mo?
Hmm. Sabihin niyo nga ulit sa katabi ninyo, naiintindihan kita. Sabihin niyo sa katabi niyo, no? Kasi pag hindi natin inintindi o naintindihan ang bawat isa, kasi alam natin yung experience na kapag tinutukso tayo, di ba? No? Ayaw naman talaga natin. Ayaw natin. Natukso lang tayo. Hindi tayo magiging judgmental kung sakaling mayroong makagawa ng mali, kung sakaling mayroong magkamali sa atin, hindi natin itataboy, hindi natin huhusgahan, kundi ipagdarasal natin kasi natukso lang yan, tinukso lang yan. Masyado lang malakas siguro during that time, kaya siya bumigay. Sa Tondo, sa mga sa lugar ng namin, natutukso lang naman silang tumanggap ng pera. Yung mga politics, natutukso lang din naman sila na mamigay ng pera na hindi naman kanila. Sa kagustuhan lang nila na, mag, na makapwesto, manatili sa power. Natutukso lang. So hindi natin inuhusgahan ng bawat isa, kundi lalong ipagdasal, and hopefully, no, we can share also words of God na po pwedeng magamit kung sakaling o kung kailan na natin kailangan talaga. Kaya yan, no? Kaya naman yan. So, first week pa lang tayo, mahaba-haba pa itong ating lalakbayin. Kaya, be alert, no? Maging conscious tayo sa ating mga gagawin, sa ating mga sinasabi, maging sa ating pong pag, pagbubukas ng mga social media. Basta't nandyan si Kristo, nandyan ang salita ng Diyos, kayang-kaya natin yan. Amen? We stand and we profess our faith. I believe in God.
The Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten not made, consubstantial with the Father.